Oh. Pwede, pulidong-pulido, walang espasyo mga kainags, oh. Di ba? Kita nyo, no? Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Yan, no? Tapos uh, lalagay natin to. Yan. Lalagay natin ganyan. Tapos meron pang, uh, meron pa rin tayo ilalagay dito na baseboard. Lalagay natin dyan. Yung tinanggal natin. Yan, kung napapansin niyo yung marka, may marka yan eh. Lalagay natin dyan. Di ba? Ayos na, no? Oh. Oh, ganda, oh. Kita niyo naman mga kainags, oh. Mm. Ayos, ayos. Mm. Ayos. Pwede, pwede.
Baluktot pa! Anak ng teteng!
Ay.
So, galing-galingan mo yung content mo. Minsan nakakabwisit lang eh.
<laughs> Alam mo, yung mga basher ko talaga, yung mga kaibigan ko, pinakamarami akong basher, yung mga kakilala ko, mga kaibigan ko. <laughs>
Johnny. Johnny, pinasabihin mo yung kahit yung mga kaibigan ko na pinagtsatsagaan yung vlog ko.
Ah, sir.
Sabi mo ha, shout out.
Ah, shout out. O yan, sa mga kaibigan ko na pinagtsatsagaan yung vlog ko. Yan. Talagang mga kaibigan ko, pinagtsatsagaan ako kahit ayaw nila akong panoorin. Shout out sa, Kamo, sa Kamote, mga ka McDonald's United Nation.
Johnny.
Ano, naka-live ka pala. Oo, oh, naka-live mo.
Hindi, hindi live to.
Ha? Nag-vlog ka, ha?
Hindi vlog to, hindi ano, shout out to.
Lagot kayo, magiging famous na din kayo.
Kaya sabi sabi wala ka kwenta.
Ah, eh, yung mga tropa natin, yung mga tropa natin. Ayan, ayan. Raymond, ayan. Mga kasama natin sa McDonald's United Nation dati, way back in nineteen nineties.
Sabihin mo kung nasan tayo lahat. Sabihin mo nasa planet Earth ako.
Ay, nga pala. Ito nga pala si Raymond. Yan, nasa Hong Kong. Etong tatlo, si Nonoy, si Diego, si Noel, nasa U S A yan. Last, sa California. Si Johnny Boy, yan, mga kasama na si Kamote sa Pilipinas.
California, naghahanap ng asawa.
Yo?
Single.
Ayos, ayos, yan. Yan, mga kasama natin sa McDonald's dati yan, no? Saya nineteen nineties. Kaligo na tayo mga kainags, ano? Yan, kakaligo lang natin.
Tapos lang natin maligo at nako. By the way, yun nga pala yung mga nakausap natin kanina. Kaya alam niyo naman yung magtotropa mga kainags, ano? Bibiruan, nagkakantyawan. <laughs> Kahit daw <laughs> walang kakwenta-kwenta yung mga vlog ko, pinagtsatsagaan nila. <laughs> Pero naaaliw yung mga, mga yun, huwag kayong maniwala sa mga yun. Sabi nga nila eh, kahit corny, pinapanood nila ako, di ba mga kainags? ninety-three, ninety-four, ninety-five, ninety-six, wala na kami dun sa McDonald's. Siyempre graduate na kami. Nauna silang gumraduate ng mga ilang isang kalahating taon yata. Pag nagutom ka eh, pinag-uusapan namin. <laughs> Kasi sa fast food, siyempre merong ano yan eh, yung tuwalya, siyempre pag naglilinis ka, linis-linis ka kunwari, tapos may hamburger dito, bigla mo gaganunin, no? Pabalot mo sa, <laughs> sa tuwalya mo, tapos igaganon mo, tapos linis-linis-linis ka. <laughs> Pero, pero yung hamburger nandito na sa tuwalya. Habang linis-linis ka. Linis-linis ka, tapos sabi mo, sabi mo dun sa ano mo, crew chief, ah, punta lang ako sa ano, sandali lang. O sige, bukas. Bukas ang ang ano, ah, <laughs> hamburger, sabay kain, o di ba?
Napakasarap ng tulog namin ni Mahal na Reyna sa basement. Grabe, lamig. Kasi dito sa taas, sa sala, ah, kahit gabi, basta ganitong July mga kainags, ano, mainit. Kailangan mo talaga ng electric fan or aircon. Yan, meron kaming aircon, ayan no, aircon namin. Eh, hindi ko na pinapaandar. <laughs> Kasi parang hindi naman aircon eh.
Ah, sige, sige, diyan muna kayo. Whew. Oh, ganda ng araw, grabe. Ang sarap magbilad dito sa labas mga kainags. Sigurado matutuyo yung mga labahan natin. Sandali lang yan, siguro mga isang oras at kalahati tuyo na. Tabi nga dyan mga aso ko, pambihira kayo mga aso natin to. Sandali lang mga kainags, sasampay ko lang muna tong ating sampayan ako. Parang, dali lang sandali mga aso ko. Ah, lalagay ko lang to dito. Yan. Ayos. Hindi muna tayo gagamit ng ano ngayon, ng, ng dryer para makatipid tayo. <laughs> At saka ano na siya, pag natuyo na siya, uh, madali na siyang ano, itupi or uh, ihanger na lang natin. Hindi katulad pagka nasa dryer, tatanggalin mo yon sa dryer, tutupi mo pa, no? Isa-separate mo pa. Ngayon, eh hindi na natin gagawin yun kasi magmula dun sa washing machine, nilagay na natin sa dito, sa hanger. Pati mga damit natin, nilagay na rin natin sa hanger. Para mamaya pag natuyo, lagay na lang, di ba? Nakahanger na, ilalagay na lang natin dun sa mga tukador or sa lagayan ng mga damit. Yung mga medyas nasa ano, yun yung mga medyas, madali na lang uh, pag uh, ano, uh, pag ipare-parehas kasi naka magkakadikit na yung magkakaparehas na kulay ng mga medyas. So meron pa tayo rito. Ayan oh. Mga ano natin to, mga damit short. Itong si Sayon eh. Ang ganda ng araw oh. Buti na lang may mga bakod tayo na pwedeng pagsampayan, ano. Yan. Ha.
Wag lang sanang anuhin ng mga aso natin, ano? Nako. Pag ito pinaglaruan ng mga aso natin, tapos na. Tapos yung damit natin, ano? Pero ano lang yan mga kainags, ano? Ah, isang oras at kalahati, tuyo na yan. Tindi na sikat ng araw eh. Yan. Tapos ah, maglalaba pa ako ng ano ngayon, yung kumot, bedsheet, sampay din natin dyan. Tama-tama. Para makasave naman tayo kahit na mali- maliit lang na halaga sa kuryente natin. At yung mga aso natin, dito sila nakatambay kasi malamig. Malamig dito eh, no? Yan, katulad din ng nasabi ko, binabasa namin tong semento na to para yung mga aso natin. Yan, tingnan si Sayon. Iniinitan to eh. Makatambay dyan. Yan. Huwag ka dyan uminom. Ayun yung inumin mo, oh. Ano, lamig? Lamig, ano? Yan, ako talaga namang napakainit ang panahon mga kainags. Kumakain muna tayo mga kainags, ano? Itong ulam natin, ha? Paksiw na naman. Tsaka syempre meron tayong papaya. Yan. <clears throat> Pagkatapos natin kumain, yung mga sinampay natin damit, tuyo na yun. So by the way mga kainags, ano, meron nga pala akong gustong ikwento sa inyo. Nung nakaraan kasi, di ba, nung nakaraang Tuesday, Wednesday, sobrang init dito sa Edmonton. Meron ako nabalitaan na isang taga Edmonton na nilagay, sinama niya yung aso niya sa sasakyan niya. Tapos parang pumunta yata ng saan man lugar yun, may pinuntahan eh. Tapos, iniwan niya sa loob ng sasakyan niya yung aso niya. Eh ngayon, syempre, pag pag nakaparada yung sasakyan niya, hindi hindi naka ano, hindi naka andar yung makina, syempre walang hangin sa loob. Iniwan niya yung ano niya, yung aso niya sa loob ng sasakyan niya. May mga nakakita, mga kainags. Tapos ni-report sa pulis. Ang ginawa ng pulis, pinuntahan kaagad. Binasag ng pulis yung bintana niya, yung sasakyan. Tapos hinintay siya. Tapos nung dumating siya, eh kinasuhan siya mga kainags, ano? Kasi bawal yun eh. Iiwanan mo yung mga may buhay sa loob ng sasakyan mo tapos sobrang init ng panahon. Alam ko, kinasuhan yun mga kainags. Tapos, yung aso niya, kukunin sa kanya. Papalaga sa iba kasi irresponsible ang tawag doon eh. Hey, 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 irresponsible. Lalo na pagka ang iniwan mo sa loob ng sasakyan mo, anak mo, sanggol, bata, nako. Malaking crime yan mga kainags, no? Dito sa Canada, ganun. Alam ko ganyan din sa Pilipinas. Bawal. Tapos napakainit ng panahon, grabe. So yun lang, kaya yung mga aso natin, ako, kahit na sandali lang, kahit na two minutes, wag na wag nating iiwanan sa loob ng sasakyan natin dahil pag meron nakakita niyan, ako, mababagaan siya tayo mga kainags, no? Lalo na dito sa Canada. Nako, mahigpit ang batas dito.
Sarap ng kain ko. Baka maparami na naman yung kain nito habang nagkikwento. <laughs> Mamagana naman yung pako. <laughs> Bihira ang manok. Natin mag-usap mga kainags, ha? Baka mapasarap yung kain ko eh. Hello. Hello, Saya. Yan, tingnan natin mga kainags, ano? Yung mga sinampay natin, tingnan natin dito. <laughs> After uh, halos dalawang oras. O, tuyo na mga kainags, oh. Grabe, tuyo na agad, oh. Dalawa, halos dalawang oras lang mula nung sinampay natin kanina. Ayan, oh. Hanggang doon. Oh. Tuyo, tuyo, tuyo. Come here, Saya, no? Ayos, ayos. Tara, tara. Kunin natin to. May sasampay pa tayong iba. Sasampay naman natin yung mga kumot, yung mga kumot, mga bedsheet na nilabhan ko rin. <laughs> Saktong-sakto. Tipid tayo sa kuryente. Yan. Ah. Iba yung amoy nung ano, eh, no? Yung tuyo sa araw, mga kainags, ibang-iba talaga. Grabe, ganda. Tsaka ang bango. Talagang patay yung mga mikrobyo. Ngayon, pagka ilalagay natin yung mga damit natin sa tukador, madali na lang, no? Isasampay na lang natin tong hanger. So ito na yung mga sinampay natin, ay mga isasampay natin mga kainags sa mga kumot. Tama-tama dyan, ah. Ano lang to, siguro isang oras lang, tuyo na agad to mga kainags. Sa tindi ba naman ang sikat ng araw? Lalagyan ko na lang ng ano to, ng mga ipit dito. Ayos. Tsaka yun, oh. Sandali lang yan, isang oras. Yan, yung mga ipit ako rito. Tagal na to, siguro seven years na rin to mga ipit ko na to. Marami to dati, ito na lang natira. Siyempre, nag, uh, na ano, na nasisira rin, lumulutong. Winter ba naman eh, winter, summer. Pero itong mga natira, tibay. Yan, lagyan ko lang ipit dito. Ayos. Alright. Yan, ayos. Uh, yan. Wow. Lalagyan ko lang ng ng oil yung sasakyan ni Mahal na Reyna kasi summer ngayon. Madaling tumagas yung ano, oil, nauubos yung oil nito eh. Ah. Tingnan natin. Ah, may oil pa. Meron pa, meron pa. Meron pang oil pero lalagyan ko pa ng konti. Konti na lang. Yan. Para siguradong ano. Tapos ito, laking tulong nito mga kainags, ano? Laking tulong nito nabibili nating oil sa Costco. Kasi mura lang siya, no? fifty dollars, dalawang ganito. Sin ano to ah, one hundred percent synthetic oil din.
Ayan, tatansyahin ko. Ayan. Ayan. Ayos. Pwede, ayun, oh. Pwede, ayos. Mm. Sarap ng kape. Saan ba yung dalawang aso ko? Pinalabas ko eh. Ayun pala. Ano na naman ginagawa nun? Stoy! Ano naman yan? Bihira naman tong... Bihira. Hmm? Yeah. Punta lang ako sa Home Depot. Susuli ko lang yung isang box na vinyl planks na hindi na natin magagamit. Sobra kasi yun eh. Para may balik nila yung utang natin isa. <laughs> Bali one hundred din, almost one hundred dollars din yun, yung isang, isang box ng vinyl planks. So pag sinuli natin yun, mababawasan yung utang natin. O, di ba? Ayan. Asan ba yun? Ayan, ayan, oh. Ayan. Ilagay ko lang sa sasakyan. Ito, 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 ito. Ito, ito. Yan. Ah, sobra, sobra yung ano natin eh. Ah. Uh, wait lang. Dalhin ko lang doon sa... Ah. Dito ko na nalalagay sa ano, sa sa likod. Yan. Alright. Soli natin yan. Kung napapansin niyo yung langit natin medyo ma maitim ano? Ano yan eh, kasi merong wildfire dito sa Alberta. Kaya yung langit natin ganyan, no? Pero mainit pa rin ang panahon kahit papaano nararamdaman natin. Dito na tayo sa ano mga kainags, ano? Sa Home Depot. Kunin ko lang yung ating uh, susoli. Yan. Inubad ko muna yung sombrero natin at di malapit lang naman tayo eh. Ay pa, bigat, mabigat to. Mm, Diyos ko po, Panginoon. Aray, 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 aray. Aray ko, Panginoon. Ha. Huh. <laughs> Yan, sarado muna natin. Ayos, tara, let's go, let's go. Ah. Ah. Yan. Yung ano nga pala, kita ko. Yung mga bentahan ng halaman dito na lang. Dito na lang siya yung mga halaman. No? Dito wala na, wala na rito. Tinanggal na nila yung mga ano rito. Dito na lang, oh. Yan, dyan na lang. Ano na kasi ngayon, no? Ang bilis ano. Tapos na agad yung July, no? Ilang, dalawang linggo na lang ano. O isang linggo. Siguro mga sampung araw na lang, August na. Ah. Yan, soli lang natin dito. Dito na soli. Yan. Oops, walang tao ah. Dali lang. Yan, so nasoli na natin yung vinyl planks. Tapos yung presyo nun ay bumalik doon sa ating Home Depot card. Yan, nabawasan yung utang natin. Diba? Maganda na yung sobra kasi maganda nga yung member tayo ng Home Depot dito, no, yung card. Ah, di baling kumuha ka ng sobra. Tapos pagka sumobra, babalik mo lang. Babalik lang din sa yung ano. Very komportable, very ano, helpful, diba?
Yan, tapos pupunta ako ngayon sa bangko mga kainags at magwi-withdraw ako ng pera, one hundred eighty-four dollars kasi ibabayad ko sa ticket ng River Maya. Yan, tuloy na raw ang concert ng River Maya rito sa September fourteen. O, di ba? So yung kinuha kong ticket ay premium. Kasi doon sa one hundred eighty-four na yon, pwede ka nang magpa-picture sa kanila mga kainags, ano, pagkatapos ng concert yata nila. Teka muna, tatawid muna tayo. Yan. So pwede natin silang mahawakan <laughs> yung member ng original River Maya mga kainags, ano? Naku, mahawakan ko sila. Makikita ko uli sila ng malapitan. Kaya siguro kinanta nila yung Himala, ano? Himala, di ba naghiwa-hiwalay na sila after so many years. Nag-reunited uli sila, di ba? Nag-reunite sila tapos magko-concert uli sila sa iba't ibang bansa, o di ba? Kaya parang himala. Himala, kasalanan bang? Wag na tayong kumanta at baka umulan. Pero maganda nga rin yung umulan kahit papaano para ma- maibsan yung init na nararamdaman natin. <laughs> Hindi, wag na tayong umulan, baka maraming magalit. Ah, wag na tayong kumanta, baka maraming magalit. <laughs> Himala, kasalanan bang humingi ako sa langit ng isang himala? Yun. <laughs> Labas nga lang ala. <laughs> Bira. Todo bigay, birit ano. Ah, <laughs> bira naman ano. Excited na tayo sa ano sa concert ng River Maya, mga idol natin. Super idol ko yan mga kainags ano. Yan talaga yung idol na idol ko nung kapanahunan ko way back in nineteen nineties. Ay, mapapanood ulit natin sila. Reunited, reunion. Yon. Yung maganda ron eh, no? Sa bira mo, sa, sa dinami-dami ng mga naging miyembro ng River Maya, no? Nabuo uli sila. Nag-reunion uli sila. Pangarap ko yun eh. Sabi ko, himala nang mangyari yun. Imposible nang magkano yun, mangyari yung magka-balik-balik sila, mag-reunite sila para mag-concert para sa mga fans nila. Pero yung himala, mga kainags, ano? Nangyari nga. Nag-concert sila dyan, di ba, sa Pilipinas? February, last February, ano? Pinanood ko yun sa YouTube. May mga nag-upload sa YouTube. Maraming mga salamat sa mga nag-upload sa YouTube, no? Ng mga concert ng River Maya. Grabe. Kaya sabi ko pa, nung napanood ko yun, sabi ko, wish ko sana magkaroon din sila ng concert dito sa abroad, especially dito sa Canada. Which is nangyari nga, mga kainags, ano? Which is mangyayari na nga. Ah, nangyari na at mangy-, ano, basta mangyayari, nangya-, nangyari na. Bibili na nga tayo ng ticket eh. O, di ba? Nakaset na. Bu-, ano, buti na lang meron tayong ano, no? Meron tayong mga kaibigan na nagsasabi sa atin na, oy, merong concert ng River Maya, itong date. O, ngayon, Dito ka bibili ng ticket, o di ba? Ito yung presyo ng ticket. Naku, buti na lang may mga connection tayo, subscriber, viewers, maraming salamat. Ayan, naititimbrehan tayo. Kasi sabi may ano yata eh, no, pagka hindi one hundred eighty, eighty-five or one hundred eighty-four yung ibabayad mo, parang manonood ka lang, parang ganon. Pero sabi ko, gusto ko yung premium, yung pwede ka magpa-picture sa kanila, yung ganon. Pwede mo silang mahawak-hawakan, mapisil-pisil, o di ba? Makausap kahit konti lang, di ba? Nung idol na idol ko, way back in nine, uh, two thousand, uh, nineteen nineties, makapal pa ang buhok ko noon, mga kainags. Sobrang kapal pa ng buhok ko noon. Hanggang ngayon, wala na. Siyempre, idol na idol pa rin. At nako, wish come true. Dito muna tayo, drive-thru tayo, Tim Hortons. Gusto ko lang mag-soup ng ano, potato, potato soup. Yan ang gusto kong kainin ngayon eh. Bago ako umalis doon sa ano, sa drive-thru, chinecheck ko muna maigi kung merong kutsara, may tissue. Kasi minsan nakakalimutan. Halimbawa, bumili ka ng soup, wala namang kutsara. <laughs> Hihigupin mo yun, gano'n, no? Mano-mano. Then siyempre, nakakalimutan minsan. Dami ng customer. Minsan pagod na. Hmm. Sarap. Kain tayo mga kainags, oh. Hmm. Yan, oh. Bumili pa ako ng ano mga kainags, ano? Sando. <laughs> Yan. Naninibago ako rito sa Winners mga kainags, ano? Kasi ang daming mga namimili, ang haba ng pila namin, grabe, nagbabayad. Tapos ay yung mga kasuotan namin, nag, <laughs> naninibago ako, lahat maiikli, no? Siyempre sa summer, mainit, no? Pero siyempre nasanay kasi tayo na ang suot namin dito, <laughs> balot na balot yung mga katawan namin, eh, no? Pero ngayon nagugulat ako, na, natutuwa ako, no? Kasi kami naka, ayan, nakaganyan ang forma namin, naka-tsinelas, naka-short, naka-sando, parang tuwan-tuwa kami lahat eh. Dito na tayo sa bahay, ayos. Huh, init. Yan, tapos sa uh, tama-tama, nakita ko yung mga raspberries mga kainags, ano? Lagay mo natin itong pinamili natin dyan. Ito, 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 mamula-mula. Uy, nandito yung kapitbahay natin. Ito, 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 yan, oh. Nako. Ay, hindi pa hila, hilaw pa eh. Ayaw pa matanggal eh. Hanap tayo dito. Ito, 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 yan, oh. Ay, wala pa, hilaw pa. Ito, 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 medyo marami-rami. Ito, ito, ito. Asan ba rito? Yan, oh. Yan. Yan, oh. Daling matanggal. Yung mga madaling matanggal, pwede natin kunin yan. Hmm. Yan, oh. Hmm. Yan. Isang pa ba? Ito, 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 ito. Yan, oh. Mga kainags, oh. Dami rito. Ito, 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 ito. Yan, oh. Yan. Ayos. Parang mga nabansot ang mga raspberries ngayon kapitbahay ko, ah. Mukhang nausog ko yata, ah. Pero ito mga kainags, ano, meron tayong nakuha, oh. Natatakam ako, ah. Mhm. Ito ngayon, napakasarap.
Mhm. Ang dami sa loob, oh. Ayan, ang dami sa loob, oh. Hmm. Ayos na to. Hmm? Hana. Ano, ha? Ano? Ano, doggy? Ha? Anak, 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 anak. Ah. Kumusta, ha? Kumusta kayo? Yan. Ah, dito muna tayo sa ano? Ilalim ng puno. Tambay muna. Dali lang, sandali lang. Ay, ay, tsinelas ko, tsinelas ko. Sandali. Ay, ay, ay. Nako, ang bibigat ng mga aso nito. Lalaki. Tabi dyan. Nako. Nako. Oh, oh.